Hi, magandang araw na naman mga kamigs. Andito tayo sa yung tinatawag sa amin sa Bisaya, yung bagnot, madamo. Nangunguha tayo ng panggatong mga kamigs kasi mahal ang ano ngayon, LPG. Kaya nandito tayo para kumuha ng panggatong. Yung tinatawag sa amin sa Bisaya, yung ano ng niyog. Palwa yun sa amin sa Bisaya mga kamigs. Uy, ang kaso lang dito mga kamigs, madamo, lagpas tao yung damo. Yan, kaya hindi mo po makita yung palwa mga kamigs. Punta tayo sa unahan mga kamigs. Damo talaga. Ito ko yung nakuha kanina mga kamigs, ito yun. Yun na tawag sa amin sa Bisaya, lukay. Madamo talaga mga kamigs. Yan. Yan mga kamigs. Sabi. Merong isa mga kamigs, tirahin natin yan. Yun ang mga kamigs, hindi ko na pinakita sa video. Yung kuan pag ano ko sa yung tinatawag sa amin yung palwa. Yan na po mga kamigs, yung nakuha natin. Tinalian ko lang. Iuwi na natin to mga kamigs. Yan. Ito na mga kamigs yung lahat natin na nakuha mga kamigs. Kaya hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Mabuhay.